Hi, hello guys! Ayan, at magandang gabi la- sa lahat. At ito si Bhoyskie Macau at alas dose ng madaling araw. <laughs> Ayan, at andito ako sa San Malo at kukuha lang ako guys ng pang video. Ayan, walang katao-tao. Ayan, pauwi pa lang guys. <laughs> Ayan, at kasama ko si Aling G. Nagkita kami. Girl, halika girl.
You take a picture?
Ah, saglit. <laughs> Um, nagpa-picture pa sila sa kay Aling G. Ayan. Pero guys, eh, <laughs> nang, nang wakwak ba? Nang wakwak kaming dalawa. Ay, nakapag kunting shot puno lang. <laughs> At ito ay pauwi na kami. Ayan. Nakakuli, nakakwintas yung isa kong cellphone. Ano ba tong itsura ko guys? Oh. <laughs> Parang akala mo. Ayan, at andito kami sa gitna ng San Malo. Walang katao-tao kasi ang oras guys is um, ano na, twelve o-, past twelve o'clock. Magwawa na guys. Ayan. At, girl, halika!
Ay, ay, may saling G with ang plastic ng birthday po.
Finally! <laughs> Ayan, ng birthday kaming dalawa. Ng birthday ba, girl? Nag, ano, nag...
Yan mo na yung birthday na lang, girl, kasi nakapula, oh. <laughs>
<laughs> Hindi. Nag last bonding ng kaibigan namin kasi pauwi na siya ng Pinas.
Pauwi ng Pinas, guys. Ilugay ko yung aking hair kasi mukhang...
Hindi ka naman halata, girl, na naka...
Huwag ka nang maingay, girl. <laughs>
<laughs>
Huwag ka nang maingay, girl.
Hindi naman halata, guys. Maganda pa rin kami, no, di ba? Kahit, ano, girl? Kahit nakadalawang cup lang naman, <laughs> dalawang cup ng soft drinks.
Noodles.
<laughs> Noodles ba? Ayan, at dito, walang katao-katao kasi mag-aalauna na yata. Yung madaling araw, ayan.
Lakad ka na.
At papauwi na kami.
Pauwi na kami, guys.
Oo. Ayan, at i-back natin guys yung, yung, Huy!
Uy!
Huy!
Hi! Ikaw pala yan, ate.
Oo, kamusta ganda? May baganda akong kasama. Akala mo.
Ay, nagba-vlog ka ba?
Ah.
Ah, hi po.
<laughs> I love vlog ka muna.
Hi, vlog.
Hi, vlog.
I love vlog. Di ba maganda? Maganda pa sa sa amin.
<laughs> Te, dito na kami, te, ha?
Saan yung diretso mo?
Dito lang kami.
Diyan ka lang. Ay, ang ganda ng bahay ito.
Lakad.
Ay, oo. Ayan, at mm, pa, lakad-lakad lang ka lang kaming konti. Lakad-lakad at
Lakad lang. Lakad-lakad lang. Pwede bang umibig na hindi <laughs> nasasaktan?
nakalakad-lakad kami guys. Sabi, ah, pwede mong umibig. <laughs>
Ano pipigilan?
Pwede na. Pwede bang umibig na hindi nasasaktan? Oh, sagutin mo.
Makopyright ka.
Pwede bang umibig na hindi masasaktan?
Kanta ni Maha yun eh.
O, tanungin nga kita.
Kasalan, kasalanan ni Maha yun eh.
Oo, tanungin nga kita. Pwede bang umibig na hindi nasasaktan?
Hindi pwede yun. Ta.
Oh, bakit?
Kasi, kasi dapat handa kang masaktan.
There, Kuya Loren. <laughs> Sga.
<laughs> Hindi guys. Kaya sabi, hindi daw pwedeng umibig na hindi masasaktan. Kaya kung nagmahal ka ng totoo, handa kang masaktan, di ba? Kasi hindi lahat na nagmamahal. Sagot! Ikaw magdugtong.
Hindi lahat ng nagmamahal, nagmamahal. <laughs>
<laughs> Hindi lahat ng nag, hindi ka lang masasaktan pag hindi ka nagmahal ng totoo, di ba? Oo. Sagot!
Opo.
<laughs> Ay, lakas ng tawa naming dalawa. Wala naman kasing tao, guys. Eh. Parang halata talaga, guys. Ang ganda sa taas, oh. Ganyan natin. Ang ganda. Hindi na natin pag-i-back yung ano, camera natin, <laughs> girl. Natamad na ako mag-back, tamad na ako mag-edit ba, girl? Ayan, oh. Kasi ang hirap mag-edit pag ano, pag... Ayan, guys, yung San Malo. Diba? Hanggang doon, guys, sa dulo. Ayan. Makikita nyo ang ganda talaga, as in, napaka-super ganda talaga. Pag ano, ganyan yung madaling, ah, ano, pero pag, pag araw, punong-puno dito, guys.
Pag araw. Ay, paggabi lang.
Sobra, oo, hindi ka maka... Ayan, paikutin natin. Ayan, daming, daming mga Pilipino, guys, na umiinom na.
Sana ko wala.
Mukbangin kaya namin to. <laughs> Joke lang to, guys, ah.
Nangyari, <laughs>
Ah. Nagjo-joke lang kami, pero as in, marami talaga. Oh. Hanggang sa mga puno, oh. Ayan. Salita lang naman kaming mumukbangin namin sila, pero hanggang sa, hindi naman totoo yun.
Hindi naman totoo yun, guys. Mababait po kami.
Oo, mga ngaswang lang kami, magwawakwak lang kami.
<laughs> Mababait po kami.
Mm.
Dito tayo daan gilid, girl.
Mm, sa gilid lang kami kasi, kasi sa gilid lang kami dadaan, guys, kasi alam namin pag kami ang nakita, kami ang mukbangin nila. <laughs> Kaya, kaya di baling kami ang magtago. Kami sana ang magmukbang sa kanila, pero alam namin kami niya ang mumukbangin nila. Oh, ang dami, girl, oh, ang dami sa ano. Pili-pili lang sa labas. Pili-pili, ayan. Ayan, naka five minutes, girl, oh. Ang bilis, ah.
Five minutes na.
Oo, ay, gawin natin eight minutes kasi para um,
Lakad lang kami, guys. Kasi ano, alam mo na. Kasi ano, alam mo na. Pata patagal ng oras.
<laughs> oo.
Oras lang.
Pampatanggal ng oras. Akala mo walang pasok. Ako may pasok ako bukas, Sabado na bukas, alas diyes.
Ako rin po may pasok, guys.
Ayan. At ito may pasok pero siya ang papas. Pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam pam China oil may pam param pam. <laughs>
Pam, pam, pam.
Ang saya, guys, no. Ang saya-saya sa buhay. Oh, girl, saan tayo? Doon ka dadaan sa akin?
Doon. No.
Na, bakit?
Grabe, papaikutin mo pa talaga ako, girl. Maawa ka naman sa akin.
<laughs> Girl, ganyan ang magkaibigan.
Bye, guys!
Walang iwanan.
Dito na ako, guys. Kasi papaakyatin pa ako dun sa napakalayong lugar.
O, pagbaba mo doon, kiyanggo na.
Girl, tumahimik ka, girl. <laughs>
Di ba ganyan magkaibigan, walang iwanan?
Bye, guys!
Sama-sama hanggang dulo. Ayan.
Dito na ako, girl.
Saan?
Dito na ako.
Saan?
Dito, oh! Dito na ako dadaan.
Andyan ka? Ay.
<laughs> Bye-bye. <laughs> Dan na, girl.
Saan ka dadaan?
Dito ako dadaan, oh.
Girl ah, ingat ka girl. Mag-ing...
Bye-bye. Bye-bye, vlog. Huwag kalimutan i-subscribe si Aling G.
<laughs>
<laughs>
Yan si Aling G guys. Ayan si Aling G na
Si Aling G na tumigil kaka-vlog.
oh, tumigil na yung Y T na kasi nga na-busy na sa trabaho at walang oras. Sabi nga nila, di baling wala kang oras sa trabaho, basta may uwa, may oras ka lang sa mahal mo. Ah, oh, ah, hindi, hindi, hindi.
Ah, ha? Ha?
Di baling wala kang oras sa Y T, basta may, may oras ka lang sa mahal mo.
Um, bow.
<laughs>
<laughs> Bye-bye, girl. Sige na, girl.
Bye-bye. Ayan.
Bye-bye.
Bye. Ingat ah.
Yeah.
Uy, yung lakad ayusin. Ayusin yung lakad.
Maayos na.
Ayusin yung lakad. Walang lubak-lubak na daan. <laughs> Ayan guys, pauwi na siya. Naghiwalay na kami dito at ako'y uh, dito rin ang daan ko. Ayan. Dito ang daan ko guys. Oh, ang tsura. Grabing hangin. Medyo malamig-lamig na kayo ngayon. Kasi ano na, uh, tawag nito? Pa-winter na guys, pa-winter. Ayan, malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Masarap mayakap, may kayakap sa gabi pag winter <laughs> guys. Parang, parang baliw ako guys, mag, mag-isang naglalakad sa ganyang, hala. Akala ko na bukas yung bag ko na naman guys. Nag-sharon kasi ako doon kanina sa ano. Nag-sharon kasi ako doon kanina sa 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 despedida ng best friend namin na nag, nag for good na. Ay, ano yung itsura, may bag pa ako guys, tapos may cellphone, nakakwintas. Nakakwintas sa akong cellphone kaya parang, parang sinasakal ako. <laughs> China oil. Sinasakal, sinasakal ng taong mahal mo. Pero ayaw ko yung sinasakal, ako lang mananakal. <laughs> Ayaw ko yung akong, ma- akong sinasakal. Gusto ko <laughs> ako yung mananakal. <laughs> Grabe, uy. Ayan. Ang tahimik ng, ang tahimik ng ano, ang tahimik ng Macau pag ganyang oras, walang katao-tao. Ayan. Mas maano, mas maganda mag-vlog pag ganyang mga oras kasi nga parang walang tao ba? Kasi pag araw guys, grabe as in talaga ang tao dito sa Macau. Hindi ka talaga makakalusot. Ayan, at ah, tingin yung <laughs> kalahi natin dun sa dulo. Ayan oh. <laughs> Sinisilip ako. Alam niya na nagbablog. Ayan.
<laughs> Diretso na ako guys kasi ano, ah, tawag dito. Malapit lang, dyan lang naman. Ayan. Dito kasi guys sa Macau, kahit anong oras ka umuwi, madaling araw, gabi man, hindi ka, hindi ka matatakot kasi safe ka dito sa Macau. Hindi ka gaya sa Pinas. Hindi ka gaya sa Pinas ba na ah, alas otso pa lang, alas siyete, takot na takot ka na. Kasi nga tak-, hindi ka takot sa, takot ka sa tao, takot ka pa sa aswang. <laughs> Paakyat sa taas. Ayan. Pero ako, hindi ako takot sa tao. Ayan, kasi tatawid ako guys. Hindi ako takot sa tao, hindi rin ako takot sa aswang. <laughs> Dahil ako lang yung nangangaswang. Oops! <laughs> Dahil ako lang yung reyna ng mga aswang. <laughs> Nagwawakwak ko si Girl Reyna pa. Girl, O F W, shout out sa'yo. Sinasabi niya sa akin, girl, asan ka na naman? Wala kang vlog. Ah, wala kang vlog. Wala kang live. Nang wakwak ka na naman. <laughs> Sabi lagi sa akin, pag hindi ako mag-live yan, message siya sa akin. Girl, bakit wala kang live? Nang wakwak ka na naman, sabi. Nang wakwak ka naman, girl, sabi niya ganun sa akin. Sabi ko, girl, naghahanap ng pogi. <laughs> Tawang-tawa sa akin. <laughs> Nanghahanap ng pogi, pero wala namang pogi. Ayan. Ayoko. Ayoko maghanap ng pogi. <laughs> Kasi, kasi baka maubos ko sila kain at mawawala ang pogi sa mundo. Ayan. <laughs> Aray ko guys, sige na guys, hanggang dito na lang. Ah, ala, naka eleven minutes ako. Nasa, <laughs> nililibang yung sarili ba? <laughs> Wala, hindi naman halata sa mukha, di ba? <laughs> Hindi naman halata sa mukha na nakakunting shot puno lang. Kasi nga, syempre, kaibigan yung nagdespedida. Uwi na, buti pa sila magpo-for good. Ayan. At ako, kailan kaya? <laughs> Kailan kaya? Ayan. Ayan. Nangangawit ang kamay ko sa kakahawak ng cellphone. <laughs> Pero sarap magwalwal sa cellphone ba guys, no? Ayan. Ang saya-saya. Ang saya-saya umuwi ng... Akala mo walang pasok bukas. May pasok ako guys, alas... Alas... <laughs> Alas... <laughs> Ano, alas diyes pasok ko bukas. Ayan. At... <laughs> Loko. Tumawa yung... <laughs> Nakatingin kasi yung Pinoy sa akin eh. <laughs> Malayo pala nakatingin. Ayan. At ngumiti. Pogi sana eh. Kaso nahiya ako. <laughs> <laughs> Ito guys, dyan ako galing. Paakyat lang naman ako dyan sa taas namin. <laughs> Samahan nyo lang ako. <laughs> Nagwalwal si Bhoyskie. Ayan. Masarap magwalwal. Hindi nagwalwal sa live, pero nagwalwal sa video. Papunta, pa-uwi. Ayan. Ah. Ayun guys, pataas ako doon. Uh, kapagod. <laughs> Ang layo ng, ang layo ng nilakad namin ng kaibigan ni Aling G. Ayan. Oops! Agoy! <laughs> Muntik, muntik, muntik yung paa ko nalusot, nalusot sa butas. Nalusot sa butas. Ay nako, lasing ang daan. Lasing, <laughs> lasing ang daan guys. <laughs> Kaloka, oy. Hindi guys. Ganito lang kami dito sa Macau, pampatanggal pagod. Kasi alam niyo naman, trabaho araw-araw, kailangan din natin na mag, mag-enjoy ng konti. Ayan. Kailangan din natin guys mag-enjoy sa buhay. Kasi uh, alam niyo bang maiksi lang ang buhay natin. Ayan. Na hindi lang puro trabaho tayo ng trabaho. Bigyan din natin ng kasiyahan ng buhay natin. Na sumaya at lumigaya sa iba. <laughs> Sumaya sa, kung hindi man lang kaibigan ang magpaligaya, humanap ka ng iba. <laughs> Pangit man o maganda o gwapo, basta ikaw ang masaya. Diba? <laughs> Na alam na alam mo, ramdam na ramdam mo sa puso mo na um, sayang-saya ka, diba? Huwag kang pumili. <laughs> Ayan, lumabas na naman yung hugot. <laughs> Ay, naku. Huwag kang pumili sa mukha o, o panlabas na anyo. Ang importante, ikaw ay mahal. <laughs> Ay, <laughs> ganun, ganun ang resulta ng, ng Carlo de Rossi. Uy, grabing init guys. As in, pinawisan ako, pili ka lang ito. Totoo naman guys, di ba? Hindi mo kailangan pumili ng taong mamahalin mo. At hindi rin kailangan pumili ka ng, hindi, hindi rin kailangan na, na piliin mo kung sino ang gusto mo, di ba? Kasi puso ang nagdidesisyon. Puso ang nakakaramdam. Kahit sabihin pa ng utak mo na, ah, ayaw ko. Pero ang sabi ng puso mo, sige, go ka. Pag alam mo masaya ka, laban, tournament agad. <laughs> Guys, pin-, okay lang yan. Pin- <laughs> Ayaw ko kasing, ayaw ko yung mga malungkot na buhay. <laughs> Masaya, dapat masaya tayo lagi. Huwag kayong, huwag kayong malungkot kahit sa likod ng kamera. Huwag kayong malungkot. Bawal malungkot sa mundo, guys. Tandaan nyo, iiyak nyo ng konti.
<laughs> Baka maririnig ako nila ate, andito na ako sa bahay. Pag may problema kayo, iiyak lang kayo ng konti, tapos bangon. Pagbangon, enjoy at magsaya. Ay, pag-enjoy at magsaya at mag-shot shot puno kasama ang barkada. Oh yeah! O sige na guys, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang yung vlog ko kasi andito na ako. Bye-bye! Thank you so much and good night. Ala, sa mga ka-team ko dyan, Team Idol, bye-bye! Ay, nakakalimutan ko pala guys sa team, ka-Team Idol at saka sa Team Olo. <laughs> Yung team, yung team, yung <laughs> nabubuliw ako ngaiwan. Yung team, yung Team Olo kasi guys, sa mga uh, YouTuber lang na kasama ko dito sa Macau, ayun. Yung mga kabandi, eh, tingnan nyo guys, parang Pinas lang ang lugar, di ba? Ayan. Tsaka, uh, sige na guys, good night and God bless. Bye! Ayan yung itsura ko. Tulog na yung mga boardmate ko, tulog na yung mga, mga, ka, uh, mga kasamahan ko sa loob, taas. Tapos ako andito pa, mag, ano oras na ba? Tingnan ko nga, alauna na yata. <laughs> Sige, bye!